It's the motherfucking D-O-Double G.
Snoop Dogg.
Kung nakikita ninyo, mga kaibigan, ang tinuturo sa daliring yan ay isang ahas na kung saan uminom ng tubig sa balon sa sobrang init ng panahon ngayon na umabot na ng 47 degrees Celsius, mahigit pa ang temperatura natin ngayon, kaya hindi nagdalawang isip na uminom ang ahas na ito sa balong ito kahit na alam niyang may nakaambang panganib sa kanya dahil may mga taong naliligo sa balon na ito at hindi lang isa, dalawa, tatlo, maraming tao naliligo pero hindi pa rin siya natakot na bumaba sa balon na ito makainom lamang ng tubig. Kaya halina, tunghayan natin kung paano ginawa ng ahas at kung paano ang ahas ay hindi natakot sa mga tao. Kahit na buhay man ang kapalit, ang importante ay makainom ng tubig at maisalbar ang kanyang sarili kahit na hindi malayong hampasin siya ng mga tao. Pero kahit na ganito ang mangyayari, kahit na makakita tayo ng ahas na ganyan, huwag natin silang galawin dahil hindi naman sila mananakit ng tao kapag hindi natin din sila sinaktan. Hayaan lang natin na makitang umiinom at nag-i-enjoy sa tubig. Huwag natin silang saktan o patayin dahil ito ang nagsisilbing ecosystem ng ating kalikasan, ang ahas na ito. Kaya sinasabi ko sa inyo na huwag ninyong patayin kapag nakakita kayo ng ganitong ahas na uminom ng tubig.
Sikat na na kon.
Umiinom oh.
Ako nang tagarigo.
Haba niya.
Naginom pa ba siya? Di ba ako mapili na itsahan sa timba. Diba, padalaga na.
Nahiwag-hiwag ang tubig oh. Nainom gani siya.
Pagkali siya, ito na diretso dito.
There.
Lugay na mahuman. Ano? Hindi na man lang yan ang gamit.
Ayan kaibigan, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa video ito. At sana natuwa rin kayo sa ahas na ito na uminom ng tubig kahit na maraming tao. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at mag-hit na notification bell para updated lagi sa mga ganitong video ni Boy Hanot Vlog. Kaya maraming salamat sa mga silent viewers ko dyan at silent supporters ko dyan. Mga kaibigan, huwag sana kayo magsawa sa panonood sa akin at
It's the motherfucking D-O-Double G.
Snoop.